Reflections. Your daily dose of strength and motivation. Reflections.
Magandang araw, kumusta ka na? Marami ka bang iniisip lately? Mga nagpatong-patong na trabaho, mga gawain sa eskwelahan na kailangan ng immediate attention, so many tasks, so little time, ang dami mo nang alalahanin. Magandang araw, ako si Jo Cabrera Alabastro. Santabi muna natin ang ating mga worries at halika, let's try to appreciate and understand the message of God mula sa mga simpleng karanasan ng ating buhay, heard over FEBC Radio TV, played via 702 DZAS, FEBC Radio TV, Radio app sa Spotify, maging sa febc.ph. Ang aking anak na si Kyla ay worrier. Lagi siyang nag-aalala kahit sa maliit na bagay at lagi ko rin namang pinapaalala sa kanya na hindi nakakatulong ang pag-aalala, ang pag-overthink. Minsan, sabi niya, parang sasabog na raw yung utak niya sa kaka-review. Eh, sabi ko sa kanya, kesa magkaroon ako ng anak na sabog ang utak, eh di tumigil ka na muna sa pagre-review. Medyo natawa siya, but I mean it. Ikaw ba nag-aalala ka rin? Puno na rin ba ang iyong utak? Para bang sasabog na rin ba kakaisip? Sabi po sa Matthew 6:34, "Therefore, do not be anxious about tomorrow, for tomorrow will be anxious for itself. Sufficient for the day is its own trouble." Meron po kasing kwento itong panganay kong anak na si Kyla. Pangalan po, ang translation ng pangalan niya sa Hebrew is Victorious. And that is a reminder, contrast sa kanyang personality na talagang laging nag-aalala. Noong pong nasa tiyan ko pa lang siya, sinabi na ng doctor based sa ultrasound na meron lamang siyang 10% chances to live. Kaya kailangan ko ng bed rest, mahabang medication. Of course, kami po ay nag-alala. Lalong-lalo na ako kasi first baby ko siya eh. First time kong mabuntis. And we prayed for her safety at naniwala kami na siya ay biyaya ng Panginoon at kaloob niya sa amin.
At sa pag-aalala ko, hindi ako nakakatulog, hindi ako nakakakain. Ang sabi ng doktor, hindi makakatulong sa iyo ang pag-aalala. So wala akong no choice kundi i-rest sa Panginoon ang kaligtasan ng aking anak at ng kanyang kalusugan. Because I can only do so much para sa kanya, ingatan ang aking katawan, huwag matigas ang ulo, at manatili sa bed. And the rest is history. Sabi po sa Matthew, ang pag-aalala ay foolishness. Bakit? Kasi ba naman ikaw ay gumugugol ng mahabang oras, nakatunganga, nag-aalala, imbis na meron ka pang magagawa na ibang bagay. Dahil naka-focus ka sa iyong worries, it robs our time. It robs even our joy in spending precious moment in the present. Ang encouragement ni Jesus sa atin, laging mabuhay ng present. Live in the now. Hindi naman masama na magplano, mag-isip para sa future, para sa kinabukasan. Pero kung lagi mong ipinag-aalala ang kinabukasan at nakalingon ka sa malayo, nakalimutan mo nang ikaw ay narito pa, sayang naman yung moment. Sayang yung pagkakataon na magiging masaya ka, kapiling yung kapwa mo, yung family mo, you enjoy your work, you enjoy your school. Live in the present, live in the moment. Sabi ng iba, ang pag-aalala ay para daw rocking chair. It gives you something to do but it doesn't get you very far. Yung mga alalahanin na hindi na kayang abutin ng isip mo, pilit mong inaabot. Hindi naman kasalanan na mag-alala, pero kung ito ay kumukonsumo na sa iyong sarili and worrying controls you at hindi mo na rin kayang kontrolin, hindi na ito tama. Minsan akala natin normal lang. Pero ang totoo, kapag umabot na tayo sa puntong inaagawan nito ng pwesto ang tiwala natin sa Diyos, ito ay kasalanan na. Let's learn from the story of two sisters. Lagi itong paalala, lalo na sa mga mami, no? Kung paanong ang pagiging relaxed or when we rest our case to God ay nagbibigay sa atin ng kapayapaan.
Classic example, Luke 10:38-42. Ito po yung dumalaw si Jesus kina Martha at Mary. Si Martha bilang maasikaso siya na ate at gusto niya na, ito yung love language niya, yung service. Gustong-gusto niya na mapagsilbihan si Jesus at ang kaniyang mga alagad. Na-expect natin na si Martha, naglinis pa siya, nagluto ng masarap, baka napuyat pa kakaplano ng ilalatag na menu para sa kanyang mga bisita. At sabi po sa verse 39, may kapatid siyang si Maria na naupo sa paanan ng Panginoon upang makinig sa kanyang itinuturo. We could just imagine na habang yung kapatid na si Maria ay nakaupo, ready na to listen to the word of God, si Martha, ang dami pa niyang mga dapat na asikasuhin. Sabi po sa verse 40, si Martha abalang-abala sa paghahanda. Kaya't lumapit siya kay Jesus at nagsabi, Panginoon, baliwala po ba sa inyo na pinababayaan ako ng kapatid kong maghanda ng nag-iisa? Sabihan nga po ninyo siya nang tulungan naman ako. Normal, di ba? Parang yung tayong mga nanay kapag nakakita ng makakausap, mga bagong bisita, ano, minsan nakukwento natin, ako, itong anak ko nga eh, hindi pa marunong maghugas ng pinggan. Sinaing lang ang alam na lutuin, nasusunog pa. Kumbaga si Martha, yung intensyon naman niya ay para maging fair. Diba sa magkakapatid, dapat pantay ang hugasan. Kung naghugas na si ate sa umaga, si bunso naman sa tanghali. Tapos iba na naman sa gabi. Toka-toka. Hindi pantay ang distribution ng trabaho. Puro si Martha ang kumikilos. Pero anong sabi ng Panginoon? Verse 41, Martha, Martha, nababalisa ka at abalang-abala sa maraming bagay, ngunit iisa lamang ang kailangan. Pinili ni Maria ang mabuti at hindi ito aalisin sa kanya. Dalawang beses na binanggit ni Jesus yung pangalan ni Martha. Parang kailangang gisingin yung diwa, ano? Martha, Martha. Parang sa translation natin ay, kalma ka. But of course, si Jesus yun eh. He did it with love and grace. And He confronted her worries.
Marahil nandun ka rin ngayon habang nakikinig ka ng reflections. Dami mong worries. Hindi ka tuloy makawala doon sa sitwasyon kung saan dapat nananalangin ka na, dapat ikaw ay nakaupo na sa paanan ni Jesus, nakikipag-usap sa Kanya. Pero ang dami mo pang sinasagot na mga chat, na mga inquiry, na mga order sa'yo, o kaya yung kailangan mong i-check in, i-check out na mga gamit na binili mo online. So many things that troubles you. And what Jesus wants us to do now is to confront our worries. Huwag tayong mabalisa. Huwag nating ubusin ang buong araw na nag-aalala. Imbes na maging balisa, ay kumonsulta sa Diyos sa tamang gagawin, sa tamang desisyon. Yung inuubos mong oras sa pag-aalala, why not consume those moments praying to our God? Si Martha, kinalma ni Jesus. Iisa lang naman ang kailangan, that is to draw near to God, to seek His face, spend time with Him. Seek ye first the kingdom of God, and all these things shall be added unto you. All these things. Idulog mo sa Diyos ang lahat ng iyong mga alalahanin. At ito naman yung laging panawagan sa atin ng Panginoon, anuman ang iyong alalahanin. Ang bigat-bigat na bakit pilit nating dinadala? Bakit hindi natin ibigay sa Panginoon? Kayang-kaya yan ng Diyos. Him, the creator of heaven and earth. Ang Diyos na very generous. Ang Diyos na lumalang ng langit at ng lupa, lumikha ng lahat. Maging tayo kanyang nilikha, kabisadong-kabisado na niya ang pasikot-sikot sa solusyon ng bawat suliranin. And all we need to do is to spend time at the foot of Jesus. And yung burden o yung bigat, ipakarga mo sa Kanya. Therefore, malaya kang makakapanalangin, makakapagbasa ng salita niya. Unahin siya. Dahil ito ang tama. Ito ang nararapat. When we worry, kinakain tayo ng pride. Kasi pinapakita natin sa Panginoon na hindi kaya ng Diyos kumilos sa ating sitwasyon. We are trying to control the damage. We are trying to control the circumstance, the situation.
Ang pinakanais ng Panginoon, bigay mo na sa Kanya. He wants your heart, your full attention. Maraming details, maraming tatapusin, maraming gagawin. But Matthew 6:34 reminds us, therefore, do not be anxious about tomorrow, for tomorrow will be anxious for itself. Sufficient for the day is its own trouble. Hayaan mo yung bukas ang mag-alala para sa kanyang sarili. Ang saya, no? Tayo ay mananatiling kalmado, nagpupuri sa Panginoon at umaasa sa kanyang kasagutan sa ating mga problema. Learn to rest and spend quality time with the important people, important family, especially God. Lagi ka bang alala sa iyong buhay o meron kang alalahanin na hindi mo maibigay-bigay sa Panginoon? Baba mo muna yan. Balik ka uli sa Lord. At yakapin ang pagkakataon, ang bawat oras na meron pa tayo sa mundo upang mas lumalim ang pananampalataya, ang relasyon natin kay Kristo. Just like Mary, rest in the Lord. Go back to God. Go back to your family. Go back to what is essential. Let's pray. Dear Heavenly Father, we lift up to you everything, all of our burdens, lahat ng mga bagay na nagpapalungkot sa amin, mga bagay na nagnanakaw ng aming oras upang kami ay mag-alala, gumugol ng maraming maraming panahon sa pag-iisip kung paano kontrolin ang aming sitwasyon. Inilalatag namin sa inyong harapan, sa inyong paanan, lahat ng aming mga problema. Mga bagay na hindi na namin kayang gawin sa buhay. Salamat po, Panginoon, because you are always there for us. You are our Redeemer. Hindi lamang po nagbibigay sa amin ng kaligtasan, ng buhay na walang hanggan, kundi nire-redeem niyo rin po kami mula sa mga bigati namin dito sa lupa, mga bigati namin sa aming buhay na nagnanakaw ng kaligayahan sa aming mga puso. Salamat po, dear Father, because you are the Messiah. You are the life giver. You give us peace and strength sa araw-araw ng aming buhay. At yung paalala po ninyo sa amin to come to you and to cast our burdens to you. And yung pabayaan na yung bukas ay mag-alala para sa sarili niya. Salamat, Lord, Because you're helping us enjoy the present and allow us, Lord, to always choose you, to always decide to spend more time praying, more time loving you, Lord, and establishing a deep relationship with you. Thank you, dear Jesus. This is our prayer in Jesus' name. Amen. Yung pong bata na pinag-alala po namin na maisisilang ko ba after 9 months, yung sanggol na tinaningan ng doktor ng 10% chance to live is now celebrating her birthday once again. At kami nagpapasalamat sa buhay mo, anak, Kyla Francesca Alabastro. Happy, happy birthday. And may the Lord bless you and keep you, make His face shine upon you and give you peace. At sa iyo rin po, na nagse-celebrate ng birthday, ng anniversary, maging ng milestone sa buhay, nakikigalak po ako sa inyo at nawa yung tagumpay po na meron kayo na nakamit ay ihain natin ito sa paanan ng Panginoon. Thank you po sa inyong pakikinig. Ako si Jo. Hanggang sa susunod na episode ng Reflections.
Reflections. Your daily dose of strength and motivation. Reflections.